Pambihira po ang pagkakataong aray. Sayang po ang pinanghihinayang ko dito tuwing umaga, minsan no, inaagahan natin talaga para mamulot lang ng itlog. Hindi ko na lang ho na-vlog. Bago umano yung araw, dapat andito na tayo. Bago sumikat po kasi naagawan tayo ng uwak ngayon. Medyo inagahan din natin tapos ito pa yung pangyayari. Bala yan po, maagang lusong po tayo ngayon. Gawa po ng titingin po tayo ng itlog ng ating itik po. Oh, yan. Yo! <laughs> Aba! Ah! Ano nangyari sa mga itik? Nagkamatay. Aba! Nagkamatay po ang ating mga itik. Mainit pa to ah. Mm. Itong isa oh, buhay pa. Grabe ang pangyayari po are. Mm. Ano nangyari sa'yo? Naghihingalo ka na ah. Bali yung pa po yung tatlo oh. Sa pilapil yun, yun, yun. Bumaba na. Ito pa yung isa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Kawawa ito. Nangyari kaya dito?
Tataba pa naman. Namatay na po ang ating itik. Pambihira pong pangyayari ari. Hindi ho natin alam masanhin na pagkamatay ng ating itik. Mm. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan, lima na po. Ari pong isa'y naghihingalo pa oh. Tulo ang ano eh. Ang laway. Baka ho may nag-ano kaya ang ano nito. Pambihira. Hey, wala po naman tama eh. Mainit pa itong isa. Nagkamatay po ang ating itik oh. Yung isa malakas-lakas. Ito pa oh. Parang nanghihina na rin oh. Mm. Hindi po yun kayang lapitan ng gayan eh. Mm. Ah. Ay, malalahad pala yan. Mm. Pambihirang pangyayari ho ari. Mahina na rin po yung isa oh. Nasaan pa kaya yun? Wala na tayong itik. Yun po yung isa oh, napakahina na. Baka abutin pa po ay sa ano, sa gitnaan. Mahina na rin eh.
Mm. Ay, mahina na rin po. Oh. Subsob na eh. Kawawa. Mahina na rin po ito. Pambihira pong pagkakataon na rin. Hindi po natin kung anong naging sanhi nito. Hindi po natin alam kung sinadya ba ito o ano. Kasi sabay-sabay sila. Kung ho naman mapepiste, pa isa-isa lang po. Yung tatlo pala doon bumaba, baka ho yun ay sila lang yung malakas, ano kaya? Hindi kaya ito, ang hirap pong magsabi ay. Naglalaway po ay. Ilang years na po ito dito. Tapos ganito yung mga pangyayari. Oh. Patay na sila. Patay na po ang ating mga itik. Oh. Bali, inagahan ho natin ang lusong at mangunguha tayo ng itlog. Ngayon, isa na lang yung natira na itlog. Tapos ay patay pa sila. Oh. Nakakalungkot ng pangyayari ari. Yung isa po, ito yung hingalo kanina. Wala na rin. Tapos ito, di na rin makaalis talaga. Oh. Wala po naman tama. Ang lalaki eh. Lalakas tataba. Mm, mainit pa to. Mainit pa rin. Oh. Mainit pa rin. Tapos mainit pa po lahat eh. Mm. Hindi po natin ano eh ano. Mahirap pong magbintang kung ito'y inano ng tao, sinadya. Pwede rin pong pwede rin pong inano ng lason. Opo, gawa po na naglalaway yung mga bunganga nila eh. May naglalaway po.
Yan oh. Ano po ba ang laway? Oh, yan oh. Kung sa ano parang sumusuka pa sila. Oh, yan oh. Tumulo ho yung laway eh. Yan oh, nag-aano sila ng kulay dilaw. Sumusuka sila ng kulay dilaw. Mm. Itong isa buhay pa. Patay na, parang utas na rin. Ito lang ho ang malakas-lakas eh. At saka yung tatlong bumaba dun. Talaga hong wala na tayong masabi kaya ganto-ganto na lang po yung pangyayari. Dami pa naman po niyang naiitlog. Tuwing-tuwing umaga po. Yari, ay, ito'y lason ito oh. Hindi ho natin alam kung gawa ho ng may ano eh, yung may mga lumalabas na dilaw-dilaw sa kanilang ano. Nilason. Ano pa, makarecover pa itong isa. Ang sakit mong tanggapin ito. Ito po na may binabalak-balak na namin na ikulong po. Ang kaso hindi pa lang namin maikulong at busy-busy po kami dito sa gitna po ng ano, ng gulayan. Ngayon lang po nangyari ito sa atin. Na, na ano yung ating alaga. Mukha po namang walang sakit ay. Chew. Mm. Wala din po naman kagat kung sasabihin may kumagat. Ba't po pati sabay-sabay sila?
Sayang. Nandun pa po yung tatlo. Kakakakakakak. Wala na po tayong papakainin na itik. Iilan na palagay ko po ay ano. Oy! Woo! Tamo! Patay! Lahat! Ah, warki, one, two, three, four, five, anim! Napano ka are? Ay naay nga ay, oh. Dini nakakalat. Tingnan mo. Ano ka nakadali din eh? Ano ka nakadali? Ay buhay pa isa oh.
Wala mang ano.
Wala nang kagat ay. Naglalaway pati.
Ha?
Naglalaway.
Kamula kita.
Ay dito nga lang nakakalat, hindi ka nalason. Tama oh. Mainit pa nga, mainit pa oh. Para manasubsob oh. Oh, yan oh. Ba't kaya ganyan kuya ano?
Okay. Ano ka na yan?
Hindi ko rin nga alam ay oh. Na para lason eh, pag ako to para nilason oh, nalason oh.
Ano?
Ay ba't may ano ang nalabas ang mga laway oh.
Pero ano?
Yan pati oh. Araw-araw nangingitlog kaya ako maaga.
Hmm.
Ay wala na.
Kaya.
Hindi naman yan piste yung ganyan na yan. Ano ba't naman sabay-sabay agad?
Hmm.
Ba't kaya ka, nag-ano ka kuya?
Wala, hindi na ka nasunog.
Oo. Hindi kaya ito ano? Titingnan ko doon sa mga ginalaan. Ano nga kaya? Sayang. Kakakakakakak. Wala ka pong panghinayang. Isa lang po talaga nakikita ko dito. Yung nalason po.
Minsan kasi umaabot yan sa gilid ng daan-daan. Minsan nga tinatabi pa natin para makapasok. Oh. Pambihira talaga ang pagkakataong ari. Oh! Patay! Itik! Bakit kaya? Oh! Sayang ay! Baka nalas. Walang hiya. Nakakaano po ay, talagang nakakahabag ang pangyayari nga rin. Uy! Napano kaya? Kaya mo? Ha? Dami pati. Oo. Nakakarating yan dyan ay sa daan. Hayo. Tiyo.
Baka may nakain ano, lason.
Hindi. Para nga ay.
Wala bang tama sa ano?
Wala kang tama lahat. Oh. Ari isa hingalo pa oh.
Ah,
Tiyan mo oh. Ba't oh, may di, mga dilaw-dilaw ba oh? Ano kaya yan? Ha?
hindi ba yung peste?
Ay, ba't naman sabay-sabay? Hmm. Nakakarating yan dyan sa daan ay hindi kaya ina na to. Palagay mo lang.
Hmm. Pare ko lason yan.
Lason na no.
Bago pa ay.
Bago pa nga pati. Hmm.
May isa oh.
Damat naghihingalo. Wala na, araw-araw umiitlog. Pito, anim. Yan, sampu na yan. Aba, dating ko ay. Hindi, wala, hindi ba ka nakakapag-alaga ng itik eh?
Nakapag-alaga ako eh kasi hindi nagkakaganyan.
Biglang pagkamatay pati.
Hmm.
Palagay mo, anong tingin mo din eh?
Ay, lason yan.
Lason na no.
Dahil ano eh, yung isa ito mo.
Oo nga, kung piste yan ay tatagalan pa pati yan.
Oo.
Mag-ano kayo ano?
Mag-aani kami.
Kanino?
Kay sa to, pagkalawak pa ba, mga isang linggo pa kami doon.
Mag-aani rin kami, arin, ba't rin kaga na rin? Wala na, ito na lang po siguro ang huling itlog. Talaga hong napakasakit isipin na rin. Pero kailangan hong tanggapin lang. Isang itlog na ho. Pambihira po ang pagkakataong ari ay.
Sayang po ang pinanghihinayang ko dito tuwing umaga, minsan no, inaagahan natin talaga para mamulot lang ng itlog. Hindi ko na lang ho na-vlog. Bago umano yung araw, dapat andito na tayo. Bago sumikat po kasi naagawan tayo ng uwak ngayon. Medyo inagahan din natin tapos ito pa yung pangyayari. Oh. Talagang tingin din po nila parang nalason po. Oh. Mahirap mo magsabi ay kung sinadya. Sa tagal na naman po natin. Siguro po ibaon na lang natin yan. Hingalong hingalo tong isa eh. Ano, kumusta? Nanghihina na oh. Kakakakakakakakak. Bale po, ibabaon na lang po natin itong itik na ito. Talaga kung kailangan na natin tanggapin at ito na po yung pangyayaring ito. One, two. Hmm. Mainit pa sila lahat. One, two, three, four, five, six. Anim. Tapos apat po yung nasa gitna. Tatlo yung nandun. Ito yung isa. Mahina na talaga siya oh. Bale yan po, ang pangyayaring ito po ay pagpasa Diyos na lang po natin. Talaga kung ako ang titingin, lason. Kahit yung dalawa nating ano, kapitbahay. Lason daw po ang ano, nakadisgrasya dito. Bahala na po. Bahala na po ang Panginoon. May baba, babawiin po naman natin sa iba pang pagkakataon.